Hello guys! Patayin ko muna ang electric fan sa likod guys. Sorry po. Uh, sulod. Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Pasensya na po, no. So, sa video natin ngayon, pag-usapan po natin kasi very controversial ang nawawalang sabongero. May nagtanong sa atin, ano ba ang mga dahilan kung bakit mahirap ipakulong sina Charlie Atong Ang at Gretchen Barretto sa kaso ng nawawalang sabongero? Even sa ngayon guys ay kinukonsidered pa lang silang suspect. Sa yun po ang ibinulgar ng dating tauhan ni Atong Ang na si alias Totoy. Ano ba ang mga dahilan? Yun po ang talakayin natin. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. This week ay may lumutang na whistleblower, no? Na tinatawag natin na si, pangalan niya is Julie. Pero ang karamihan na tawag siya ay, ay si Totoy, no? Ang tanong, bakit mahirap ipakulong sina Atong Ang at Gretchen Barretto sa kaso ng nawawalang sabongero? May mga rason tayo guys ha. I'm not saying na guilty sila ha, kahit suspect lang. Okay? So unang, unang rason, kakulangan ng matibay na ebidensya. Hindi po ako abogado, pero karamihan kasi the prosecutor is the one who will prove through evidence ang kinaklaim nila sa suspect. Anong ibig sabihin? Ang nag-aakusa ang dapat magbigay ng ebidensya, solid na ebidensya sa kanyang sinasakdal para lumabas ito na guilty. Para sa para makasuhan at makulong ang isang tao, kailangan ng matibay na ebidensya na mag-uugnay sa kanila sa krimen. Kaso dito sa nawawalang sabongero, walang malinaw na physical evidence katulad ng C C T V, D N A, witness na direktang mag-uugnay sina kina Atong Ang at Gretchen sa pagdukot or pagkawala ng mga sabongero. Until na wala, may, umul-, may lumabas lang nagsasabi. Kahit sinong tarantado dyan, pwede naman maglabas na okay sila dalawa, nakita ko na mga mastermind nagpagdukot sa mga sabongero. Anybody can claim those things, no? Pwede talaga. Kung may mga spekulasyon or chismis lang at walang hard evidence, hindi ito sapat sa korte. Kung mga hearsay, meaning na rinig mo lang or gawa-gawa lang, wala pong itong effect. Ayon sa batas, nananaig ang prinsipyo ng innocent until proven guilty. Ito po ang katotohanan. Okay? So, ang unang rason, kakulangan ng matibay na ebidensya.
Ikalawang dahilan, bakit mahirap ipakulong si Atong Ang at si Gretchen Barretto sa nawawalang sabongero? Makapangyarihan at may koneksyon. Very true dito sa Pilipinas, kung may pera ka, sikat ka, marami kang koneksyon, you can evade law. Hindi ka makukulong agad. Si Atong Ang ay kilalang negosyante at dating operator ng ilang online sabong platform. Habang si Gretchen Barretto ay kilalang personalidad na may koneksyon sa mga politiko at negosyante. Maaaring may impluwensya sa politika o batas, nagpapahirap sa mga investigador na ituloy ang kaso. Very true. Posibleng may legal team silang mahusay na kayang protektahan sila mula sa kasong kriminal. Ang abogado nga ni ano eh ni Atong Ang, si Attorney Ka, Kapu, Kapunan, no? Ang grabe, no? Grabe talaga 'yon, magaling. Ikatatlo, hindi sila itinuturing na primary suspect. Sa mga opisyal na ulat ng investigasyon ng P N P at N B I, hindi si Atong Ang or Gretchen Barretto ang tinutu- pangunahing suspect. Mara, mara, maaring may naibanggit na pangalan na media, pero kung wala sa listahan ng official suspect, hindi sila pwedeng kasuhan. Okay? Ikaapat na dahilan, pagkakomplikado ng kaso, complicated case. Ang kaso ng missing sabongero, sabongeros ay may maraming sangkot mula sa pulis, private security, tauhan sa sabungan at iba pa. Meaning maraming taong involved. Mahirap po ito guys, no? Kasi isa-isahin mo talaga sila. Sa dami na posibleng sangkot sa teorya, mahirap ang investigasyon at matagal ang proseso bago masampahan ng kaso ang sinumang mataas na pangalan. Very true. Ikalima, proteksyon ng batas. Kahit sinong may, mamamayan, kilala man or hindi, ay may karapatang hindi makulong hanggat walang due process. Very true. Hindi sapat ang chismis o hinala lamang ang kahit sino ay dapat dumaan sa tamang proseso ng korte. No, kung yung mga marites dyan, magsasabi, oh si Atong at Gretchen guilty na. Sino ba sila? Hindi naman sila judge at wala namang ebidensya. At hindi naman proper venue, hindi naman sila korte. Sa mid, ika-anim, media influence at public perception. Ang pagkakadawit ng pangalan ni na Atong Ang at Gretchen Barretto sa media ay maaring nakabase sa haka-haka, political agenda or online speculations at hindi verified na impormasyon mula sa investigasyon. Konklusyon natin sa ating topic, mahirap ipakulong sina Atong Ang at Gretchen Barretto sa kasong ito dahil walang malinaw na ebidensya laban sa kanya, hindi sila pangunahing suspect ayon sa investigasyon, malakas ang kanilang impluwensya at legal na proteksyon at sundi at dapat sundin ang proseso ng batas.
Kung may lumitaw na matibay na ebidensya at maaari silang masampahan ng kaso sa tamang panahon, hanggat wala ito, mananatili silang malaya sa mata ng batas at proven innocent. No? Yun lang po guys. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.